Magpatuloy kang mahinahon sa gitna ng rumaragasang mga unos at alon. Alalahanin mo ang kapayapaan ay laging nakapaloob sa malalim na balon. Huwag mong susukuan at walang bitawan sa pakikipagkapwa-tao para sa kabutihan. Maging totoo ka ng lihim, ang sarili ay linawin na parang mga bituin. Gayon din matuto kang makinig kahit sa baboy, mga mangmang man at palaboy, sila man ay may kwento din na di dapat itinataboy. Iwasan mo ang mga taong mapusok at maligalig, sila'y lason sa espiritu at walang pag-ibig. Kung ihahambing mo sa iba ang iyong sarili, mistulang may pigsa ang iyong pag-uugali. Sapagkat sa iyong pagkatao, kung may mas mahusay ay mayroon din naman dyan sa ilalim mo na anak ka ng kalawakan, mga punot bituin ay iyong hinahawakan. May karapatan kang mamalagi dito. Nais mo man o hindi, malinaw ito sa iyo. Walang duda na ang universong di napaparam ay di magpapaalam pagkat ito'y patuloy pang inaalam. Lasapin mo ang bawat tagumpay gaya ng paglasap mo sa mga planong may tibay. Huwag kang lumihis ng linya sa iyong karera kahit na ika'y salat at mawala ng pera. Ang kasiyahang iyan ang siyang tunay na ari-arian sa pabago-bagong tadhana at kapalaran. Pagpawisan mo ang pag-iingat sa iyong pakikipagsabong sapagkat ang mundo ay puno ng pandarambong. Subalit huwag kang pabubulag anuman ang gintong matitibag. Maraming tao kung mangarap ay matayog ang lundag. Kahit saang buhay, kahit may balag, marami ang namamayani sa tiyaga at sipag. Maging tunay ka kahit ika'y ngungo, huwag mahuhumaling lalo't sa hunyango. Gayon din huwag agad-agad magtitiwala sa pag-ibig mong kahit yan ay mawala. Paglaruan ka man ng tadhana sa pusod ng disyerto, ikaw ay tila damo na di karakarakang mapipiligro. Pitasin mo ang hinog sa panahon mula sa iyong kabataan, kahirapan mo'y maiaahon. Itaguyod mo ang patibayan ng espiritu, ito'y kalasag dito sa aksidenteng biglang paririto. Ngunit huwag magpakapagod sa panaginip ng gising. Maraming naluluwal na takot at natutulala sa hangin. Sa dako pa ng paghubog, maging maginoo kang di makabasag ng manipis na bubog. Anak ka ng kalawakan, mga punot bituin ay iyong hinahawakan. May karapatan kang mamalagi dito. Nais mo man o hindi, malinaw ito sa iyo. Walang duda na ang universong di napaparam ay di magpapaalam pagkat ito'y patuloy pang inaalam. Sa makatuwid maging mapayapa sa Diyos anuman ang katang isip mo inaayos, at anuman ang iyong pinagpapagalan at ninanais sa masalimuot na buhay kahit pa ipanis. Manalangin sa katahimikan ng taimtim sa gitna ng mga ulap na maitim, mga pagpupunyagi at kabiguan sa dilim sa iyong pagkagupilin, o kay ganda pa rin ang ating daigdig, ika'y magtindig sa kaligayahan, ika'y nakasandig. Anak ka ng kalawakan, Mga puno't bituin ay iyong hinahawakan. May karapatan kang mamalagi dito. Nais mo man o hindi, malinaw ito sa iyo. Walang duda na ang unibersong di napaparam ay di magpapaalam pagkat ito'y patuloy pang inaalam.
Anak ka ng kalawakan.
Mga puno't bituin ay iyong hinahawakan. May karapatan kang mamalagi dito. Nais mo man o hindi, malinaw ito sa iyo. Walang duda na ang